Nagpandaw ako at kasama ko naman ngayon si Uno. Namitas na din ako ng unang harvest ng aking tanim na pipino. Nagluto na din ako ng aming pananghalian na masarap na ginataang dulong.
Hi mga katrops, magandang buhay!
Pagkagising ko ay ako'y nagkape munang itim.
Tapos tingin lang sa paligid habang nagkakape. Pamparelax. Pagkakakape ko ay ako naman ho'y pupunta ng lawa para mamandaw. Kasama ko ho dyan si Uno. Lagi na sumasama sa akin si Uno sa pamamandaw mga katrops. Nung una ko nga sinama yang si Uno ay sadya naman pinilit ko pa dahil ayaw niyang sumama. Natatakot ay ngayon ay siya pa yung nauuna sumakay sa bangka. Kaya pag ako'y mamamandaw ay lagi na ako may dalang tinapay para naman may makakain si Uno. Ako kaping itim lang ay sapat na saka ikaw. Eh, <laughs> iba na lang oh. Mukha yatang wala na naman ako mahuhuli ngayon araw mga katrops. Ay kahit gurami bawat angat ko sa aking bobarat ay walang laman. Nung nakaraan naman daw ako kasama ko yung mga pinsan ko ay wala din ako nahuli na yun. Ako'y tinatamad naman lumipat ng pwesto gawa ng kahirap ng dahan. Pero aking susubukan pag 1 week na at wala pa akong mahuli, talagang lilipat na tayo. Ako'y magpapalipad ng drone, nahanap ako ng lilipatan. Pero tinatamad talagang lumipat yarn. <laughs> Antayin ko na lang siguro mawala ang tubig dyan. Ito na yung last na angat. Yan na lang yung pag-asa natin. Pag angat ay sadyang wala po talaga. Kaya ayan, papahinga lang ho tayo saglit. Tapos uuwi na tayo ng kubo. Hihigop muna ako ng masarap na kaping itim. Tapos yung aking baon na tinapay para kay Uno yan. Kakagat lang ako ng mga <laughs> isang kagat. Dini pala sa lawa mga katrops ay sadyang kasarap magkape. Lalo't ganyan ng panahon ay hindi maulan. Kitang kita mo ang sunrise. Tapos kung sa hapon naman sunset. Dini na ako natambay at nagpapaaraw sa umaga. Pagkakatapos ko mamandaw, ako naman ihuin yung samahan sa pamimitas ng aking pipino. Ito pala yung unang pitas or harvest ng aking pipino. Meron ng bunga yung mga pipino. Yung sitaw meron na rin. Maka mga bukas o sa isang araw makaharvest na ako diyon ng aking pangulam. Sa pagkakasarap naman ilagay sa suka ng pipino. Sarap din papakin, malutong-lutong. Kaya kinakain ng pipino mga katrops. Ay ano gang yung ginagawa diyan sa pipino? Masarap din pala yung gawin juice. Ganyan yung pipinong gusto ko, yung medyo green. Sarap talaga sa pakiramdam na pag yung iyong halaman na tinanim ay nagbunga na at nahaharvest mo na, ay mawawala ang iyong pagod lalo na't gumanda ang iyong mga halaman. Kaya bumili na ng pipino diyan sa inyong palengke para pares tayong kumakain ngayon ng kape. <laughs> Ano kape ga? Ng pipino. Habang nag-harvest ako ng pipino ay ako'y naghahalaw na din ng mga damo. Tinatanggal-tanggal ko na din. Saka yung mga dahon sa ilalim. Iyang sitaw pala mga katrops ay malapit na din natin ma-harvest. Ay aking unang lulutuin diyon. Ay ano gang luto na pwedeng gawin ko doon sa unang harvest? Ay iyong ang i-comment sa comment section ng aking maluto. Yung aking humapipitas na pipino ay hindi ko naman kayang ubusin lahat. Kaya idadalin ko kay inay para maipabenta sa kanya sa palengke. Kasabay sa pagbebenta niya ngayon ng patola dahil araw din ho ng pitas si kuya ngayon ng patola. Kaya aking binibilisan sa pagpitas para umabot. Pinasyalan ko din yung tinanim kong okra no nakaraan ay kaso lang mukhang wala yatang tumubo dahil luma yung buto na singawan ng hangin. Kutob ko na yun ay gawa ng pagkakakita ko doon sa aking buto ay nakayangyang doon gawa ng nabutas yung plastic. Pero akin din sinubukan itanim, malay mo ay tumubo ay hindi na ako bibili ng buto. Pero dahil hindi pala Tumubo ay ako'y bibili na ng buto ng okra para may habol sa ating pakbet, para pag nagbungahan na ay magluluto tayo ng masarap na pakbet. Sana may mahuli din tayong tilapia na yon para kaulam na yung piritong tilapia tapos pakbet. Nung mapitas ko na yung mga pipino yan, dinala ko na kay inay para maibenta niya na doon sa palengke ng Lumban.
Bet. Kokon.
Konti lang naman yan kaya diyan na lang ko sa palengke namin dadalhin. Yan nga si kuya ay hindi pa tapos mamitas ng kanyang patola.
Yan. Lakad. La.
Sarap palang luto diyan sa patola ay yung merong miss na miss na kita. Ay <laughs> meron lang oh, yung palang may miss.
Dito, lampas ka dito.
Tapos merong manok na igigisa mo. Oh, sadya naman talaga mapapadami ang iyong higop ng sabaw diyon.
Yan.
Sabi ko kay inay, siya na bahala diyan sa aking pipino.
No.
Nagtira lang ako nung aking kakainin mamaya, mga 3 piraso lang naman.
Lakad.
Akin din hong ilalagay dun sa sukang in-stock ko para mas masarap yung ating suka.
Akin. Masarap.
Masarap hong kumain ng pipino pero mas masarap kung ako yung iyong pipiliin. Ay, <laughs> pero lang oh. Naka 5 kilo tayo doon sa ating na-harvest na pipino.
No.
Meron palang dalang dulong si inay at sabi lutuin ko daw, kaya yung pagkakaalis nila habang magbebenta ng mga kalakal ay ako muna ay magluluto ng aming pananghalian.
Sabi
Sabi ko ay dulong ay sige, ako na bahala.
ba.
Bago ko lutuin ay magpapapak muna ako nitong masarap na pipino. Pagtapos ay uuwi na ako sa bahay ko. Gana rin talaga sa probinsya mga katrops, pagkatapos ho mag-harvest ng iyong mga kalakal, ibebenta iyan, tapos may magluluto.
Ubo. Ito.
Iba-ibang toka para mapabilis ang trabaho.
Masarap.
Masarap din tong iulam lalo na't pag busy ka dahil madali lang itong lutuin.
Mag.
Maglalagay lang ako ng luyang pinitpit, bawang at saka isang suka.
Pa.
Maglalagay na din ako ng paminta at seasoning. Aantayin ko lang huyang kumulo at pag kumulo na ilalagay ko na yung dulong. Akin lamang pakukuluan yung dulong sa suka at pag naiga na yung suka ay ilalagay ko na diyan yung gata.
Akin. Ta.
Maglalagay na ako ng asin pampaalat. Kaya pala akin siyang pinapakuluan sa suka mga katrops hanggang siyang maiga para pag pinakuluan natin sa gata yung dulong ay hindi na siya madudurog dahil napakuluan na natin siya sa suka.
Kaya. Ka. Ka.
Kaya naman aking iniiga ang suka syempre para hindi maasim yung ating ginataang dulong.
Aan.
Antayin lang ho natin maluto yung gata ay luto na ho yan. Ganyan lang ho talaga kadaling lutuin yung dulong. Bukod sa ginataan ay akin ho yung sinasangag yung dulong.
Ak.
Akin din ho siyang tinotorta. Ay kayo mga katrops, anong luto ho ang inyong ginagawa diyan sa dulong?
Ay baka.
Baka naman iyong ma-share para sa susunod na araw ay akin lulutuin pag hindi ko pa naluluto para matikman na rin.
To. Tara.
Kain ho tayo mga katrops. Ang ulam ko ho ngayon pananghalian ay ginataan dulong.
Long.
Masarap diyan mga katrops ay bagong saing na kanin ay sadyang mapapadami ang kain mo na naman. Kaya maraming salamat ho sa inyo mga katrops. Love love!